Ng Enero, isang seven point five magnitude na lindol ang tumama sa Ishikawa sa Japan at kakaibang hula ni Nostradamus. Ang eksaktong kaganapang ito, mahigit four hundred taon na ang nakalilipas, ang mga hula ng Nostradamus ay nagkakatotoo at maraming bagong ebidensya na sumusuporta dito. Ngunit may isang bagay na nakakagulat na malapit nang mangyari sa taong ito, kaya maaaring gusto mong manatili hanggang sa katapusan ng video na ito upang malaman kung ano mismo ang mangyayari sa ating mundo. Noong ikauna ng Enero, fifty-five tao namatay sa seven point five magnitude na lindol na tumama sa Japan. Maraming tao sa paligid na iniuugnay na ang kalamidad na ito ay isang propesiya ni Nostradamus, isang Pranses. Matagal nang hinulaan ng astrologo ang lindol at nagulat ang mga tao na nangyari ito tulad ng sinabi niya. At bago mo ito iwaksi bilang makatarungan, isa pang hula, tingnan natin ang ebidensya sa kanyang pinakasikat na aklat na La Prophecy na inilathala noong fifteen fifty-five. Sabi niya, sa twenty twenty-four magkakaroon ng isang malaking lindol sa baybayin ng Japan na mag-uudyok sa isang tsunami na sisira sa mga tahanan at pumatay ng daan-daang tao ngayon. Yon ang hula, ngunit ito ay hindi nakakatakot na tumpak at hindi natin maiwasang mapansin na mayroong isang listahan ng mga pagbabago sa mundo ng mga kaganapan na hinulaan niya ito. Kabilang ang pagkamatay ni Reyna Elizabeth the Second at ang pagtaas ng kapangyarihan ni Hitler, kapwa ang mga kaganapang ito gaya ng alam mong nangyayari, at ito ay medyo nakakaalarma na malaman na mas maraming mga ganitong kaganapan ang naghihintay na mangyari sa taong ito. Sino si Nostradamus? Kaya't palalimin pa natin, alamin natin kung sino si Nostradamus at kung ano ang inihanda ng twenty twenty-four para sa atin nitong Pranses na astrologo. Siya nabuhay sa pagitan ng mga taong fifteen oh three at fifteen sixty-six. Ang kanyang buong pangalan ay Michel de Nostradam, ngunit kilala siya bilang Nostradamus. Ang kanyang aklat na Les Prophecies ay inilathala noong fifteen fifty-five. Ito ay isang aklat na puno ng mga hula. Merong nine forty-two poetic quatrains. Hinulaan nito ang mga pangyayari sa hinaharap. Siya ay labis na nag-aalala kung ang kanyang astrological na tradisyon ay inaatake ng simbahan. Ang mga propesya ay hindi nakasulat. Sa isang wika, ito ay isang halo ng Greek, Italian Prenal at Latin. Ang mga salita ay pinaghalo sa mga wikang ito at ito ay ginamit para makabuo ng isang pangungusap lamang. Ang mga nakakaalam ng mga wikang ito ang makakabasa at makakaunawa sa tunay na kahulugan ng mga hula, at hindi madali, ang iba't ibang pangyayari sa mundo ang hinulaan niya at maraming tao ang lubos na naniniwala na mahuhulaan niya ang hinaharap sa pamamagitan ng mga propesiya na ito. Napakahalagang maunawaan ang tunay na kahulugan nito. Ang pagkamatay ng mga kilalang tao ay hinulaan niya at maraming pagtukoy sa natural at gawa ng tao na mga sakuna ang nasa kanyang mga hula.
Hindi matatanggihan na katibayan para sa mga hula ni Nostradamus. Tingnan natin ang listahan ng kanyang mga hula na nagkatotoo sa ngayon. At doon nakakagimbal ang The Great Fire of London ay isa sa kanyang mga hula na ang dugo ng makatarungan ay magkukulang sa London na nasunog. Sa apoy ng sixty-six, ang sinaunang babae ay mapapabagsak mula sa kanyang mataas na lugar. Marami sa parehong sekta ang papatayin. Yung Great Fire of London ay naganap noong ikadua ng Setyembre nineteen sixty-six. Nagsimula ito bilang isang napakaliit na apoy sa kalaunan sa buong lungsod ay nilamon ng apoy na nag-alab sa Thomas Farrer Bakery na matatagpuan sa Pudding Lane, ngunit hindi yon ang pinakamabaliw na hula. Isa pang ganong hula ay ang terrain ni Hitler sa Europa. Mula sa kailaliman ng kanluran ng Europa, isang bata ay ipanganganak ng mga mahihirap na tao na sa pamamagitan ng kanyang dila ay dadami ang kanyang tunay na Hudyo ng silangan. Mabangis na may gutom ay tatawid sa mga ilog, ang malaking bahagi ng larangan ng digmaan ay lalaban kay Hitler sa isang hawla ng at ang dakila ay iguguhit. Kapag ang anak ng Alemanya ay nagmamasid, walang ginamit ni Hitler ang kanyang kakayahan sa pagtatalumpati upang pamunuan ang partidong Nazi. Ang pangalang Kaiser ay hindi isang typo, sa halip ito ay may espesyal na kahulugan, ibig sabihin ay Danube River kung saan ang totoong ipinanganak si Hitler. Makikita mo ba ang pagkakatulad? Naniniwala ka ba na ano nararanasan natin sa nakaraan? At kung ano ang naghihintay sa atin sa hinaharap ay hinulaan na ni Nostradamus at nang naisip niyang hindi na ito makakakuha ng anumang mas nakakatakot na Nostradamus, saka hinulaan kung ano ang nangyari sa Hiroshima at Nagasaki, makalangit na dart ay mag-uunat sa kanyang kursong kamatayan sa ang pagsasalita ay isang mahusay na tagumpay ang ipinagmamalaki na bansa na dinala mababa sa pamamagitan ng bato sa puno mga alingawngaw ng isang napakalaking tao dalhin. Pagkatapos ang Estados Unidos, ibinaba ng dalawang bomba atomika sa Hiroshima at Nagasaki. Ito ay ang katapusan ng ikalawang digmaang pandaigdig, ngunit walang inaasahan tulad ng isang kapahamakan paglipat at naang hanggang sa puntong ito ang mga tao ay dumanas ng masakit na radiation at ang epekto ay hindi pa rin ganap na naalis mula doon. Ngunit huminto muna tayo saglit. Ngunit ano ang mangyayari sa twenty twenty-five? Dahil malapit na tayong pumasok sa kung ano ang mangyayari sa taong ito, baka ikaw nais na manatili at bigyang pansin. Ngayon habang tinitingnan natin ang hinaharap, makikita natin na ang taong ito ay hindi katulad anumang iba pang taon. Maraming hula ng Nostradamus ang magkakatotoo sa taong ito at kailangan nating maging handa para dito. Narito ang unang hula. Una, ang tuyong lupa ay lalong matutuyo at magkakaroon ng malalaking baha.
Kapag nakita na ang twenty twenty-four ay magiging isang taon na puno ng mga kalamidad, wala na tayong panahon para makabangon. Mula sa mga kalamidad na ito ng sunod-sunod na mga ito ay patuloy na babalik sa likod ng mga lindol, ano pagsabog ng bulkan ay magiiwan sa atin na walang access sa tubig, dehydration ay tatama sa atin at ito ay magiging sanhi ng mga pagbabago. Sa lipunan, gutom at tagtuyot ang magiging resulta ng mga sakuna na ito, ang ito ay magpupubilit na bagkron ng pagkain at tubig. Ang ikalawang hula, walang mga abot, mga monghe, walang mga novice na matuto ng pulot ay magugugol ng higit pa sa candle wax. Napakataas ng presyo ng trigo na ang isang tao ay nag-iingat sa kaniyang kapwa-tao upang kainin sa kaniyang kawalang pag-asa. Magkakaroon ng makabuluhang pagbaba sa pananalapi ng mga maunlad, mga bansa, ang kaguluhang panlipunan ay magwawasak sa bansang bansa, ay gagawin ng mga tao sa pagsasaka at lumipat sa ibang mga rehiyon na may mas maraming tubig. Mas mahusay na maging handa kaysa sa pag-iyak sa oras na iyon, may mga salungatan sa pagitan ng mga estado habang nag-aaway sila sa tubig. Ang ikatlong hula, dito ay kung saan ang mga bagay-bagay ay nagsisimula sa isang misteryosong paningin ng Nostradamus para sa twenty twenty-four ang pagbabago sa world economy na sinasabi niya habang nagsisimulang umindayog. Ang kayamanan at kapangyarihan, pagdududa sa mga pinunong naliligaw, ang mga pera sa paghahanap ng mga sagot, isang nagbabagong trend, New Horizons pabalik sa paligid ng liko, ngunit kung aling bansa ang muling bubuo sa pandaigdigang tanawin sa twenty twenty-four. Nostradamus ay hinuhulaan na ang India ay ang bansang gaganap ng mahalagang papel sa muling paghubog ng global, geopolitical at financial landscape. Ang yugto ng mundo ay dadaan sa mga makabuluhang pagbabago at makakaapekto ito sa ating kinabukasan. Ang taong twenty twenty-four ay tinutukoy din bilang Dragon Year ay magiging maunlad sa tapang ang tiwala at kayamanan, magkakaroon ng isang desentralisadong digital na kaharian. May naghihintay na mga bagong oportunidad doon. Ang ikaapat na hula, lahat ng mga bagay ay malapit nang maging talagang kawili-wili ngayon. Ang pinakakagiliw-giliw na hula ng Nostradamus ay ang pagkakaroon ng extraterrestrial kabihasnan ang tinatahak ng ating planeta, mahigpit na sinusubaybayan ng mga nilalang na ito at makikipag-ugnayan kami sa kanila ng isang marupok itatatag ang kapayapaan. Sa pagtatapos ng twenty twenty-four, sa tingin mo ba ay tutulungan tayo ang mga extraterrestrial na nilalang? Hinulaan ni Nostradamus na magkakaroon ng pandaigdigang telepatikong koneksyon, Indo matabiyaw daw baynakapay pukne, ng mas mahusay sa pamamagitan ng kanilang mga isipan. Hindi nila kailangang sabihin sa salita ang kanilang mga pangangailangan at emosyon, Madali silang magtutulungan, magkakaroon ng mas kaunting mga away at mas maraming pangangalaga ang mga tao. Magsama-sama upang magkaisa at magmahalan. Ang ikalima na hula, iba na ngayon? Umatras tayo ng isang minuto upang tingnan ang dalawa pang mahahalagang quote. Hinulaan ng Nostradam na magkakaroon ng naval year ang twenty twenty-four, sabi niya, pula ang mga kalaban ay mamumutla sa takot na maglalagay sa malaking karagatan sa pangamba ng marami. Iniisip ng mga tao na ang talatang ito ay tumutukoy sa isang pag-atake sa Taiwan ng China. Ang bandila ng pula ang China, hinulaan din niya na ang, ang hari ng Isles ay hindi mananatili sa kapangyarihan sa sobrang tagal ay nagpatuloy siya sa pagsasabi ng isang bagong hari ang papahiran na sa mahabang panahon ay magpapatahimik sa mundo. Ang hari ng Isles ay maaaring si Haring Charles the Third ay haharapin niya ang mga personal na pag-atake dahil sa kanyang relasyon sa mga taong kamelyo. Naaalala pa rin si Prinsesa Diana at iniisip nila na si Camilla ang kumuha kay Charles. Mula sa kanya ay si Nostradamus ang hinulaang ang pagkamatay ng reyna ng Inglaterra bago ang kasalukuyang relihiyon. Pinuno ng mga Katoliko ay si Pope Francis. Baka mapalitan siya ng iba ang pumalit sa kanya, ngunit dito napupunta ang mga bagay-bagay. Ang ikadanim na hula, talagang nakakagulat. Si Nostradamus pagkatapos ay sinabi sa pamamagitan ng pagkamatay ng isang napakatandang pontiff na isang Romano na nasa mabuting edad ang ihahalal sa kanya. Sasabihin na siya ay humina sa kanyang dagat, ngunit matagal ba siyang uupo sa aktibidad ng kagat ng isang nakababatang papa at maaaring magkaroon ng potensyal na pagbawas sa kapangyarihan. Maaari tayong pumasok sa isang panahon ng paghina ng kapangyarihan ng Simbahang Katoliko. Hindi ba ito ipaalala sa iyo ang isa pang propesiya, Saint Malachy's Prophecy ng huling papa? Marahil si Nostradamus ay isang dalubhasa sa astronomiya at medisina marami. Siyang nagsalita, mga wika tulad ng Latin at Griego na matatas, na mahilig siya sa astrolohiya, at nag-aral siya ng malalim tungkol sa paksang ginawa ng matagumpay na manggagamot. Ito na ang pinakanakakagulat na na party. Malakas ang paniniwalang magkakatotoo ang lahat ng ito, oras lang ang magsasabi nito na dapat simulan na natin ang paghahanda. Humarap siya sa mga batikos dahil sa lahat ng hula na ginawa niya, pero hindi iyon naging hadlang sa paniniwala niya sa sarili niya at nagpatuloy sa kung ano ang sa tingin niya ay tama. Ito ay noong fifteen sixty-six na siya ay nagpaalam sa mundong ito, isang pamana ng mga misteryosong talata ang nasa harap natin. Ang misteryo ng buhay iniwan sa atin ni Nostradamus. Ang lahat ng mga pahiwatig sa hinaharap Mayroong maraming mga hamon sa maaaring stal harapin sa kapag sinusubukang bigyang kahulugan ang pagsulat. Si Nostradamus ay isisilang isa sa isang milyon na matatanggap nila ang kapangyarihan ng pagbabawas at makikita ang hinaharap. Karamihan sa mga tao ay naniniwala sa kanya, habang mayroong isang grupo ng mga tao na ayaw maniwala niyang mga hula o siya ay iniisip nila na ang mga talata ay naglalaman ng walang anuman, kundi isang bagay mula sa kanyang imahinasyon. Ang tanong sa harap mo ay kung ikaw ay tunay na naniniwala sa mga hula, sa tingin mo ay may pagkakataon para sa lahat ng ito na mangyari sa taong ito ay hindi tiyak at oras lamang? Salamat sinamahan kami hanggang dulo. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking channel para ganahan kami na patuloy na gumawa ng mga makabuluhan at nakakaakit na mga kwento. Hanggang sa muli, salamat.